Sa Maynila pa rin, dahil naglalaro ng revolver, aksidente raw nabaril ng isang lalaki ang kanyang pinsan. Pero ayon sa mga pulis, alam ng suspect na kargado ang armas. Nagbabalik si Dave Abuel.
Patay ang katorse anyos na batang ito matapos aksidenteng mabaril sa ulo ng kanyang pinsan sa Tondo, Maynila kahapon. Sa inisyal na investigasyon, pinaglaruan ng biktima at ng twenty-two anyos na sospek ang isang kalibre trenta'y otso na revolver. Nagsalitan sila sa pagkalabit ng gatilyo nang biglang pumutok at mapuruhan ng biktima.
Nung una, hindi raw ito pumuputok. Pangatlo, pang-apat, tsaka pumutok at tinamaan na nga yung bata sa ulo po.
Sabi ng mga pulis, pag-aari raw mismo ng sospek ang baril, pero wala pala itong lisensya.
Inaalam pa rin po natin kung kanino niya ito nabili.
Depensa naman ng sospek, wala siyang intensyon patayin ang kanyang pinsan. Naglalaro lang daw talaga sila nang mangyari ang insidente. Giit naman ng mga pulis, alam ng sospek na may laman na bala ang baril. Pero tikom pa rin siya para sana magpaliwanag.
Next time na lang po. Pag di na po masyado magulo yung utak ko.
Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng pulisya. Nakatakda nilang sampahan ng reklamong homicide ang sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.